Good morning, good morning mga idol. Ayan, tayo nagluto ngayon ng dinuguan mga idol. Ito na, ginisa na natin ang ating karneng baboy. Ayan o. Imegos-megos muna natin at mamaya lalagay na natin ang ating dugo. Ayan guys. At sarap na naman ang kain ng Kuya Pipoy. Ayan mga idol oh. Eto na mga idol, ilalagay na natin ang ating dugo. Ayan na guys, oh. Ah, ang ating dugo. Ayan, imegos-megos muna natin ang ating dinuguan. Takpan mga idol. At mamaya kakain na tayo. Samahan niyo akong kumain mamaya mga idol. Ayan na mga idol, luto na ang ating dinuguan, oh. Yummy, yummy again, oh. Ayan, ang dinuguan ni Kuya Pipoy Official. Ayan oh, mga idol, oh. At kakain na rin tayo maya-maya mga idol. At luto na rin ang ating sinaing, oh, mga idol, oh. Ayan, yummy, yummy again, oh. Dinuguan kayo dyan. Tara, kain na na tayo mga idol. Let's G! Hello mga idol, tara tayo kumain ng tanghalian. Ayan, may sili tayo mga idol, oh. Idol, ito ang ating dinuguan. Kain po mga idol.